Gusto mo rin bang malaman kung anong meron dito sa kagubatan sa kalagitnaan ng hating gabi? Panoorin ang videong ito para malaman kung ano ang makikita natin sa pag-iikot dito sa kagubatan. Ito nga ang unang-unang bumungad sa amin, isang tarantula. Kung may arachnophobia ka, hindi ka pwede sa amin sumama. Kasi ito ang napakaraming makikita dito sa amin. Nakaredy na siya para mag-ambush ng pagkain. Yan naman ang Orphnaecus sp. Itong sunod naman na nakita namin, yan ang libangan ng mga batang nineties. Pinaglalaban-laban namin yan at binibenta ng limang piso ang isa. Nilalaro pa ba yan ng mga kabataan ngayon? Sa part naman na ito guys, may narinig kami isang huni ng ibon. Kaya naghahanap kami niyan sa taas. Itong ibon kasi guys, yung na-feature sa T V na sinasabing lumilipad daw na palaka. Pero walang ganun guys, wala naman kasi pakpak ang mga palaka. Ang ibon naman na ito ay ang Philippine frogmouth at ang paborito naman itong kainin ay ang mga insekto. First time ko lang ito makakita sa personal, kaso napakataas niya kaya blurred sa camera. Maririnig nyo guys sa video ito kung ano ang huni niya. Sayang, napakalabo sa camera. Ito naman guys, yung sunod na nakita namin, isa na namang tarantula. Medyo malaki na ang isang to, kaso nakatalikod sa camera. Naka-ambush na siguro to ng kanyang pagkain. Kaya siguro nagbabalak ng pumasok sa kanyang bahay. Ito naman guys, nung pataas na kami sa bundok, nakita naman namin itong isang juvenile na dogtooth cat snake, Boiga cynodon. Yan naman guys ay mildly venomous. Ang cute niya. Sa unahan naman, ito ang nagpakita sa amin, isang malaking sawa. Yan naman ay malapit sa bukana ng kuweba. Naghahanap siguro yan ng makakain niya kaya lumabas. Ang scientific name naman nito ay Reticulated Python, Malayopython reticulatus. Yan naman ay non-venomous, pero kaya niyan pumatay ng tao. Ito naman yung hindi kami nakakakita noon, pero ngayon madalas na kaming nakakakita nito sa herping namin. Simula nung napadpad kami dito sa bagong spot na pinagherpingan namin. Dito naman kami niya nakakakita sa may mga sightings ng viper, pero ngayon hindi kami nakakita ng viper. Yan naman pala ang Maklang's Barred Coral Snake. Ang snake na ito guys ay ka-level ng cobra. Same sila ng neurotoxin na pwedeng ikamatay naman ng taong matutuklaw nito within an hour or minute, depende sa epekto ng venom nito sa katawan ng tao. Pero napakadocile ng ahas na yan. Ayan, sa unahan naman nakakita kami ng Northern Triangle Spotted Snake. Ito naman guys ay non-venomous at napakadocile ng ahas na ito. Siguro kaya natawag tong Triangle Spotted Snake dahil sa kanyang mga pattern sa belly. Meron kasi siyang mga triangle na pattern sa kanyang tiyan. Bibihira lang din kami makakita ng ahas na ito. Ayan, naisipan na namin na umuwi na sa oras na ito. Gawa ng alauna na naman ng madaling araw niyan at sobrang lamig na sa ganyang oras sa gubat. Ayan, yung kasama ko dyan si Macdon T V at si Kim Vlogs.